Hey, what's up mga BetterArn? Char. Day one. Day one, masama ang pakiramdam. Pero okay lang. Happy New Year. Hindi tayo nakapasok sa work today. But it's fine. Ay, kailangan na natin magpagupit. Pero nakakatamad. Kain muna tayo. Meron kayo tayo ng gamot. Sana bukas okay na tayo ng bonggang-bongga. Ciao! Mga iniisip ko kasi, gradually, gusto kong ibalik ang YouTube channel natin. Wala, nakakapanood naman kayo doon ng mga podcast ko, but I want to put more, you know, personal vlogs. Just like the old times. Pero dahil nga masama ang pakiramdam ko ngayon, so, mga pasweet-pasweet lang muna. Kahit magulo, at least humarap tayo sa camera. Ganon. Okay. Kasi ginagawa ko lang naman yung vlogging. Parang libangan, diba? Yun. Diba? Hindi gumagana yung utak. Tignan nga natin kung may magla-like at subscribe. Okay, support. Bye-bye. Happy New Year. Bye-bye.